Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento, tahimik nating tinatanong ng paulit-ulit sa sarili natin, kung paano ba magagalit ang Diyos ng lubusan. Sa video na ito ay malalaman natin sa aklat ni Propeta Jeremias, kung paano nagagalit ang Diyos, at ano ang pwede niyang gawin sa mga taong paulit-ulit na niyang pinatawad ngunit paulit-ulit rin siyang sinusuway. Samahan niyo po akong tapusin ang video na ito, upang sa dulo ay matuklasan natin kung ano ang pwedeng gawin ng Diyos kung sukdulan na ang kanyang puot at galit.
Ang tanong kung paano nagagalit ang Diyos ay isang malalim na tanong na may kaugnayan sa ating pag-unawa sa kanyang kalikasan at sa kanyang pakikipag-ugnayan sa sangkatauhan. Ang Biblia, bilang pangunahing pinagkukunan ng ating kaalaman tungkol sa Diyos, nagbibigay ng mga pananaw tungkol sa kanyang galit at pagmamahal. Ang galit ng Diyos ay hindi isang emosyon na nagmumula sa pagkainggit o paghihiganti, kundi isang reaksyon sa kawalan ng katarungan at paghihirap na dulot ng kasalanan. Halimbawa, sa Genesis Kapitulo sais versikulo singko hanggang siyete, nakikita natin ang galit ng Diyos sa kasamaan ng tao, na nagresulta sa pagbaha sa mundo. Kaya ang galit ng Diyos ay isang seryosong bagay na dapat nating seryosohin. Ang Diyos kahit ay hindi agad nagpaparusa dahil sa kanyang walang hanggang pagmamahal. Ngunit sino ang makakapagbawal kung gagawin na niya ang kanyang kagustuhan? Kaya may pagkakataon na naging sukdulan na ang galit ng Diyos dahil sa paulit-paulit na ginawang kasalanan ng mga tao. Sa aklat ng Jeremias ay pinahayag ng Biblia kung paano magagalit ang Diyos. Ito ay mababasa natin sa Kapitulo pito bersikulo labing-anim hanggang dalawampu. Ganito ang sinasabi ng Panginoon kay Propeta Jeremias. Huwag mong ipapanalangin ang mga taong ito, Jeremias. Huwag kang mananangis para sa kanila o magmamakaawa sapagkat hindi kita papakinggan. Ibubuhos ko sa lugar na ito ang aking galit at puot. Madadamay sa ipapataw kong parusa ang mga tao, mga hayop, at pati mga punong kahoy at mga halaman. Ang aking puot ay gaya ng apoy na walang sinumang makakapatay. Mababasa natin na walang pinipili ang Diyos kapag siya ay nagagalit. Batid natin na ang Diyos ay hindi maubusan ng awa, hindi naubusan ng pasensya. Ngunit sa pagkakataong ito, bakit hindi na niya kinikilala pa kung sino ang kanyang paparusahan? Ang pangyayari sa aklat ni Jeremias ay huwag nating baliwalain, ang babala ng Diyos ay hindi isang biro lamang. Dahil ito ay nangangahulugan ng pagdurusa sa sangkatauhan. Ngunit sa bagong tipan, pinakita niya kung paano rin siya magmahal. Dahil sa pagmamahal niya, ang kanyang nag-iisang anak ay ang kanyang ipinagbayad sa ating mga pagkakautang. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.